Good morning, good afternoon, good evening sa inyo po mga kalolo, kalolas, ka-auntie, ka-uncles, titos and titas. Welcome po sa aking YouTube channel, Lolang Lagalag Vlogs. At kung bago po kayo dito sa aking YouTube channel, please like, share, subscribe, and don't forget to hit the bell button notification para po updated po kayo sa aking mga new vlogs. For today's video po ay ipipresent ko po sa inyo yung aking everyday na nakikitang matandang nagtitinda ng kung ano-ano lang. Pero yung mga tinda niya po ay pa isa-isa, padala-dalawa lang para lang po makaraos po yung pang-araw-araw niyang pagkain. Kasama na rin po ang mga apo niya at anak. Ang anak niya po ay isa rin pong single parent. At wala pong silang stable na trabaho at wala po silang matinong tirahan. Kaya po, let's go po, bisitahin po natin sila. Pupuntahan natin yung matandang nagtitinda ng kung ano-ano lang. Na wala namang tinitinda. Yan. Andiyan kaya siya? Ito po si Nanay Angie, hindi ko nga lang naabutan.
The next day.
Hindi ko nga po naabutan si Nanay Angie sa pwesto niya, kaya hinanap ko po kung saan siya nakatira. At nakakaawa po, dito lang po sila nakatira ng pinagtagpi-tagping barong-barong ng mga plywood, tarapal at kung ano-ano pa. Ang paligid po niya ay ito po siya at napakaliit po ng kanyang tirahan. Dito ba nakatira si Nanay Angie? Ito, dito siya nakatira. Pwedeng pumasok. Baka mangagat yung aso.
<laughs> Binuhat ng aso. Ikukulong niya. Ito. Dito sila nakatira. Ito po ay anak niya. Anak niya na may tatlo ring anak at single mom din.
Hindi na masyado nakakapaglinis si mama kasi bago
Ito yung bahay ni Nanay Angie. Kasi i-upload ko siya. Pero kailangan yung ibibigay ko sa kanya, sa kanya mismo. Pero pupunta ko na lang siya sa pwesto niya mamaya. Wala na ba siyang asawa?
Patay na po si Papa eh. Kaya kami na lang po na.
Ilan kayong anak niya?
Tatlo. Apat kami. Pero yung tatlo wala. Wala. Yung
So dito, nakikilupa lang kayo.
Mabigat din kasi yung mga upa. Nagtitinda lang kami.
Oh, ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo. Tapos anong hanap buhay ng asawa mo?
Wala po ang asawa.
Ah, nakatatlo. Pero yung anak mo,
Yung asawa ko po, wala na.
Panong wala?
Sa babae. May isang sikap ko na lang.
Pero yung anak mong tatlo, anak niya lahat? Bali, ikaw nang titinda na lang. Nag-aaral pa ba yung mga anak mo?
Nag-aaral po kasi itong taon na to nag-aaral. Siya po, magi-grade 1 na.
Ito ang bunso mo?
Opo, ito magkikinder. Yung isa naman po, magiging ano.
Ilang taon yung panganay mo?
12.
Ah, yun yung grade 4.
Magi-grade 4.
Saan nag-aaral?
Sa Bless po. Yun nga, wala kang sapatos na yun. <laughs> Wala pa nga ako pambili.
Anong size ba ng paa niya?
Ito tsaka yung tatlo ko. Ano yung panganay ko.
Sige. At mag-aano ako. Kasi itong dala ko, para kay nanay lang muna. Kaya ano.
Sabi nga ni Mama.
Ay, huwag ka na.
Sabad ha.
Baka kasi makatawag tayo ng pansin, may ilapit.
Si Tekla.
Oo.
Si Tekla.
<laughs> Hindi. Mamaya ko na sabihin sa'yo. Basta ito yung ano, bahay ni nanay. Ayan. Sige. O sige.
5 hours later.
Galing ako sa bahay niyo nung nakaraan.
Si ate.
Oo, sira.
Oo.
Eh,
Sige ako sa'yo. Kita ko kasi wala kang ano, bibigyan pa kita ng kumot pagka tapos pasensya mo na yung nakayanan.
Oo, dami ko nila.
Lalapit kita sa ano, sa
Ako rin din. Mahirap din ako, no? Mag-single pa.
Mahirap namang sabay-sabay. Ba't di mo naman binibigyan?
Single mother lang din ako.
Saan ka ba nakatira, eh?
Doon sa likod, nakita mo ako?
Ako konting
Wala nga kami pambigas ngayon, kaya namamalimos ako.
Ito. Sa susunod kasi, siyempre, ngayon lang kita nakita. Si ate kasi, tagal ko nang nakikita dito. Tapos, yan, konting pag-ulam.
Wala kami pambigas pa ganito.
Ikaw, pasensya mo na yung nakayanan ko. Pasya lang kita, ano, bakit single mother? Ilan ang anak mo?
Ha?
Ilan ang anak mo?
Yung ano ko, yung mga anak ko na, ayun oh. Dalawa.
Oh, ilan nga anak mo? Tatlo. Eh, ba't na kasi nagparami ka ng anak?
Tagal na kami hiwalay, 4 years.
Salamat dito.
4 years.
Naman.
Tapos nangangalakal pa ako.
Hindi ko alam na nagpunta ka eh.
Hindi sinabi ng anak mo.
Ako nga yung sinabi mo sa akin.
Anak ko yan.
Ay, ikaw ba yun? Ay, di parehas kayo. Kung ano yung natanggap, kung ano yung natanggap and binigay ko kay nanay, eh, mag-share muna kayo.
Hindi, ano kasi, ano. Bukod po kasi kami.
Siyempre. Kasi siyempre, hindi naman tayo mayaman. Ano, pagka sa Sabado, baka sakali makahanap din ako ulit ng sponsor ko, o di may maibigay din ako sa inyo. Saan ba probinsya niyo?
Roxas.
Roxas, Antique? Roxas,
Roxas City.
yun sa Panay Island?
Sa ano, sa Pian. Doon, Bisaya. Mati, Ilongga.
Ah, oo nga, malapit sa ano, Kalibo.
Oo.
Nag-aahensya rin kasi ako dati doon eh. Nalugar ko yan. Yan, Ibajay, Caticlan, Boracay, Kalibo. Ay, meron ko, nakaraan ko ba? Sige, te, pagka nakahanap tayo ng pag may biyaya tayong matanggap.
Baka may ano, may sapatos maliit.
Ay, oo nga pala, no? Sige, kasi taga riyan ako sa village. Magtitingin ako sa mga kaibigan ko ng
Ay, pati na yung
Yan ang vlogger.
mga may sapatos.
sa bunso ko.
Ay, Ano, medyas, mga nagliitan ng mga kapitbahay namin.
Wala. Medyas. Mga shirt ng pambata.
Di ba maliit lang yung anak mo? Maliit.
Tatlo sila,
Ilang taon yung bunso mo?
5 years old. Tapos may 6 na year, 6 years old. Tapos yung bunso ko naman, 12.
Hirap ang single parent. Alam mo, single parent din ako, pero nairaos ko naman sila.
Na, mahirap din makaraos din kasi dati sabay-sabay yung paggatas ko yan.
Ako nga high school at college, mag-isa ko lang.
Dalawa. Mag-isa lang ako. Nangangalakal pa ako. Pagkatapos ko mangalakal, magkukuha na naman ako sa kagubatan ng mga gulay dyan.
Para itinda.
Parang katulad ni mama, katulad nito, binigyan ko siya ng gabi yan. Diyan pa lang, pinitas-pitas ko lang dyan.
Te, bilhin mo na ito kalabasa mo.
Diyos ko po, dadalawa lang kami Ang apo
Tapos ano,
<laughs> Anak mo?
ko. Apo ko.
tapos meron pa akong mga ano, yun ang hirap ng buhay.
Pagka ano, marami kasing nagpapahingi din sa akin ng mga damit-damit ng pambabae. Pagka ano, puntahan ko lang kayo dito. Sana makahanap tayo ng ano ngayon, ng ating sponsor para ano ba tinitira nyo doon? Patirik lang kayo. Paano pag dinimolish na kayo doon?
Ano, minsan pag bumabaha yun, katulad ng pag umuulan, hanggang dito yan.
Kagahapon nga, natakot kami. Baka umakyat na yung ano ba kagabi.
Tapos diyan kami natutulog.
Saan kayo napupunta? Magpupunta?
Diyan kami sa barangay. Pagkatapos kapag marami na kami dyan sa barangay, dito kami natutulog sa simbahan.
Barangay. Ah.
Pag na ano,
Mababa ba doon?
yung ilog tumataas.
Hmm.
Abot. Lumagpas yung dito sa pinakadulo.
Election ngayon, lumapit kayo sa mga kapitan kung ano magagawa sa inyo. Ganyan naman ang mga politiko. Pag malapit na ang mga election doon, sa mga yung lumapit sa kanila. Busy kasi ako, kasi ahente rin ako ng dito ng Laktas.
Um,
Kaya hindi ako nakakapunta. Siyempre, pag umuulan,
Ano nga yan, tete?
Umulan. Kahapon.
Ano yun?
ahente ako ng house and lot.
Baka maipit yung ano pusa. Itabi mo nga yan.
Ah, magnanay pala kayo, parehong single. Pero maski naman sana, ate, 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 mga ate, maski naman sana gaano kaliit ang bahay natin.
Kung kahit single ako, sabi ng
Dapat malinis tayo sa bakuran natin.
malinis yung nilip.
Hindi eh, nakita ko puro ano talaga.
Ay, hindi dito sa harap ni mama. Kabahay nila yon. Pero hindi dito sa likod ko.
Mm.
Malinis na ngayon eh. Nilinisan ng kaanak ko eh.
Oo, ganun. Kasi siyempre, maski na mahirap tayo, maliit ang bahay natin, kung malinis ang bakuran natin, ang loob ng bahay natin, 'di ba?
Inano kasi ng baha kasi. Alam mo naman.
Magaan sa pakiramdam. Kasi naghihirap na nga tayo, tapos ganun pa ang itsura ng ano natin, bakuran natin, 'di ba? Galing din ako sa hirap na hirap. Kaya
Na ano, nagbaha kahapon kaya yung ano, Ang mga dumi nandiyan sa amin.
Kaya nga, yung, hindi kasi kaya madumi yun doon, yung kalat nila, doon nila tinatambak. Yung sa kapitbahay namin.
Maski na, everyday mo rin walasan. Huwag kang magsawang magwalis.
Minsan nga pag pinapagalitan mo yung mga kapitbahay, mga matapang pa sa'yo, kaya
Maski sa loob ng bahay nyo, ate.
Diyan sila nagtatae sa amin.
Diba? Baling din tayo sa mahirap na mahirap na kalagayan, pero
hindi madumi yung bahay ko kami.
o sige, ganun na lang. Pagka yun, nagpanalangin yung may makuha ulit tayong biyaya, edi maambunan ulit kayo.
Kahit saan na lang sa'yo, kahit mga panlalaki damit, okay na sa akin.
Ha?
Kahit mga panlalaki damit, okay na.
Wala kasi akong lalaki dyan eh. Pareho kaming babae nung apo ko. Itong apo kong ito sa gentry nakatira.
Kahit mga pajama.
Sige. Pagka ano, magtitingin ako ng mga damit ng mga bata na hindi na nagagamit.
Salamat kaya. Thank you po.
Tapos yung kapitbahay namin kasi, may anak na lalaki. Ito yung pinagliitan na mga sapatos.
Puro babae anak yan.
Ay, unisex naman ang sapatos, te.
Bye-bye. Oo. Salamat, te.
Oo, sige.
Salamat sa biyaya.
Oo. Sige, mag-share muna kayo. Ano, te? Yun, so...
Salamat, te.
Oo, welcome! So, yun nga mga kalolo, kalola. Kahit papaano nakatulong po tayo. Ayan. Salamat sa biyaya ng Ama. At nakapamahagi rin po tayo, nakapag-share po tayo, maski papano. Kaya mga kalolo, kalola, kung sino man po yung may mabait na puso, ay pwede po kayong magbigay ng pagmamahal sa kanila po kasi nakakaawa po talaga ang kalagayan nila. Thanks for watching. Bye-bye.